Ilan ang capacity na ngayon na uh, P M? Seating capacity ng ating ah, passenger terminal?
Ng Opo, meron po tayong one thousand eight hundred na seating capacity po. Ang, ang ating pong passenger terminal building uh, can accommodate one thousand eight hundred uh, passengers at any given time.
Oo. Hmm.
Uh, both the north and uh, sa north wing, it, uh, nine hundred po, and then sa south wing ay nine hundred din po.
Hmm. Mm, oo.
So a total of one thousand eight hundred.
Oo. Oo. So lumalabas
Hmm.
Hmm.
pala na ano, mahinang nilalang pa yung mga
Ayun yung picture, oh, oo.
So yan po yung latest na, na ano na um, uh, inspection.
oo.
And then nakalimutan ko po pala, uh,
Hmm.
Sige po.
meron po tayong uh, free wifi. Ayun po yung
Ba, wow.
'Yan, mm.
Opo, yan po yung recently na
Parang airport, ah.
Mm.
Mm. Ah, talo pa.
Opo, yan kung makikita niyo po diyan sa naka, opo, <laughs> kung makikita niyo po diyan sa na, nasa screen ngayon, yan po ang itsura ng ating passenger terminal building.
Talo pa.
Mm, kaya pala two
Ayun.
Oh.
weeks kung <laughs> two weeks yung
Oo. <chuckles> Yung iba two weeks dahil oo,
Kaya diyan na maganda naman kasi
two weeks
masarap
naman
before kaya
matulog, eh.
na P M, maganda ka
Oo.
<laughs> ngayon ay
naman kasi talaga matutulog diyan ano?
Oo. Naala P M.
naintindihan na namin kung bakit two weeks earlier.
Oo.
Naalala ko tuloy yung, ah, pelikula ni Tom Hanks, yung The Terminal, 'di ba?
Diyan na natutulog 'no, diyan na nakatira.
Mm, <laughs>
Baka naman kasi may libreng palugaw si P M
meron,
Ka hindi meron talaga,
diyan kaya
opo, nabanggit, nabanggit na rin po.
kaya lang oo, sikreto yung rekado, eh, ayaw i ayaw i-share, eh, oo.
'Di ba naalala ko yun, eh, 'no, Jason, P J D Manager Jason.
<laughs>
Opo, meron po.
May lugaw din diyan?
Meron po. So,
Yun.
Kaya pala.
uniform po yan sa lahat ng, uniform po yan sa lahat ng uh, passenger terminal uh, namin po.
Oo.
So, nabanggit na rin po siguro yan sa inyo sa Batangas, sa Coron. So, meron po kaming, uh, meron po kaming uh, P P A Lugaw. So, yan po ay um, standard po ang ano niyan,
<chuckles> Okey, ah.
Ang timpla.
ang uh, rekado niyan. Opo.
<laughs> Ayun,
Sabagay, eh, ba parang
So, kapag po mga off-plan or may mga delays din po, kapag may mga delays din po sa mga biyahe natin, nagsiserve po ang uh, Philippine Ports Authority ng P P A Lugaw sa ating mga pasahero upang
mm. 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 Oo.
Ayun, ah.
mainitan po ang kanilang uh,
Ah, sikmura, lalamunan, gano'n, oo.
May palugaw pala, eh.
Opo, at uh, syempre po, pampaano din po yan para malip, lumipas din po yung kanilang inip.
Mm. Hmm.
Yan pong nakikita ninyo sa, sa screen ngayon, uh, yan po yung concourse area natin. So, diyan po bumababa muna yung mga pasahero galing sa labas habang inaayos pa po nila yung kanilang mga baggage requirements, ganyan po. And then habang nag-aantay pa rin po ng kanilang ibang mga kasama, and then pagka kumpleto na po sila, papasok na po sila sa passenger terminal. Uh,
Ayun.
Hmm.
and then nandyan din po sa likod po niyan banda, uh, ayan po, yan po yung priority area na sinasabi ko po kanina.
Mhm.
Yan po yung air condition din po yan. So, ay, ano po pala to? Sorry, sorry.
Kids ano yan, kids playroom.
Kids kids playroom,
Oo.
Children's room, opo, children's playroom po pala ito.
hmm.
Ah, para akala ko ano, eh, child center na ang dating, ah.
Ayun, oo.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Aha.
Opo.
Lumalabas pala P M na ano, mahinang nilalang pa rin yung mga barko ni Francis Chua dahil nasa one thousand one hundred lang sila eh. Kayo, one eight na eh, di ba?
Oo.
<chuckles> Hindi po, si, si Sir Francis Chua po, siya po, sa Tugo po sila, opo.
<laughs> Oh.
Ah, yun po kasi yung ah, capacity ng isa sa kanilang mga barko.
Barko.
Opo.
Ayun. Alright, maraming